Hello mga boss, good evening. Itong video na to ay para sa may mga bagong plaka na dati naka-MB file at nakakukuha lang ng plaka galing LTO. Okay. Itong number 4 tsaka number 9, may specific ano yan, corresponding month at week. Tawagin nila. Itong number 4 ay April. So, ang 1 ay January, 2 February, 3 March, 4 April, 5 May, 6 June, 7 July, 8 October. Yung 9 and 10, wala kasing specific na ano doon sa November or December. Pero siguro kasama na yan, alam ko kasama na doon sa 8, yung 9, 10, yung November, December. Tapos ito naman, may corresponding weeks din yan. Ang number nyo rito ay 1, 2, 3, first week of the month yan. Ah, sorry, first week of the month, 1 to 7. Tapos pag 4, 5, 6, 8 hanggang 14 naman. Ang 7 at 8 ay 15 to 21. Ito ay 9. So, last week ng buwan o kaya 22 to 30 or kung may 31, 31. Ayun. Dito na kayo magbe-base kung expired na bang lisensya nyo o hindi pa. Sa mga dati naka-MB file na nakuha ng plaka, ngayong nagre-release na ng backlog ang LTO. So, tignan nyo yung mga plaka nyo na bagong kuha nyo kung same doon sa nasa OR nyo sa LTO. Kung hindi, i-renew nyo. Kasi baka mahuli kayo ng LTO. May impound pa yung motor nyo. Medyo masakit. So guys, salamat. Sana nakatulong. Tsaka dapat may makuha kayong ganito na ibibigay sa inyo pag kinuha nyo itong plaka. Land Transportation Office Certification. Nakalagay dito kasi, to whom it may concern, this is to certify the motor vehicle, motorcycle with the following details has undergone a plate number change in accordance with the regulations of the Land Transportation Office. Registered owner, vehicle make, model, yung model ng motor o sasakyan, certification registration number, tas MB file, tas may nakalagay dito, old plate number, tas may bagong new plate number. Ito yon, ito na yon. Ito.
Para pag na-checkpoint kayo, pwede nyo siyang ipakita, katibayan na nakuha nyo na yung bagong plate number nyo at hindi na yung MV file number, yung old plate number ang ginagamit nyo. Para pwede siyang i-contest kung sakaling huliin kayo na sabihin, oh, may plaka ka na. Parang expired na yung ano mo, yung plaka, yung nasa iyo na plaka. Yan, yung ganito. Yung plaka ganito. Pwede nyo sabihin, sir, kakakuha ko lang nung ano, nung bagong plaka ko. Ito pa lang yung old plate number ko. Kunyari, hindi pa nag-expire. Kaya kaka-renew lang, tapos biglang dumating yung plaka nyo, eh magre-renew ulit kayo. Di ba? So, pwede, parang ito katibayan na parang kukuha nyo ng plaka na dati itong number niya dati, old plate number, ay mayroon na kayong bagong plate number ngayon. Okay?